Ngayong araw na ito ay isang special na okasyon. Bali Christmas party ng Layas Riders Group. Ito nga pala ay gaganapin kay Bro Alex. Bali pumunta kami ngayon ni Tatay para manulungan. Namiss ko rin mag-vlog ng ganito. So samahan niyo kami. Let's go! Pagdating nga namin eh, nakita namin nagsisimula na ang aming mga kagrupo. Bali maaga nga pala sila pumulas kanina para mamalengke. Mga bandang alas kwatro at kanya-kanya na nga sila ng gawain. So maghahanap na lang ako na itutulong ko para naman may partisipasyon na. Ari nga din na ako napapwesto sa pagluluto ng dinuguan. Ako'y maghahalo-halo para mamaya makakatikim ako ng paborito ko. Kahit nga bawal ay yain na may gamot naman. Ayan, at napasayaw na nga ang aming si Punong Bantay. Shoutout sa inyo mga bro. Flex ko nga pala yung bago namin uniform. Bali, umuwi muna ako para kunin na aking mag-iina. Yan.
Si Baby Kira.
So ayan, bali dito na kami dumaan sa kabila kasi sementado dito. Mas maganda dumaan kaysa doon sa dinaanan namin kanina ni tatay nung kami nagbike. At ito na nga, umabot naman kami sa hayin. Oh, sa sarap ng handa ng layas. Grabe. Pero ito talaga ang gusto kong kainin eh. Pero mamayang gabi na yan. Ooh. <laughs>
Ano po? So ano po makayanan ninyo? Ano po?
Kagaya nga na nakagulan ng buong layas, nagsagawa na kami ng pasta helmet. Bali ito ay voluntaryong pag-abot ng tulong. Ito ay para sa aming beneficiary ngayong araw na ito. Bali ang aming Christmas party kasi ay hindi lang puro kasiyahan, kainan at inuman. Nagkakaroon din kami ng kagaya ng ganito na mag-aabot ng konting tulong upang iabot naman sa mga nangangailangan. At meron po kami ngayong beneficiary na hahandugan ng aming munting tulong. Kaya maraming maraming salamat sa aming mga kagrupo na walang sawang tumulong. Pagpalain nawa tayo ng ating Panginoon. Ingat tayo lagi mga bro. Shoutout nga pala kay Big D. Bali siya nga pala ang president ng T Q R G, ng Tiaong Quezon Riders Group. Salamat po sa pagpunta.
Yung tumulong lang, yung magbigay sa kapwa. Tsaka yun, huwag lang kayo mag-asawang tumulong kaysa tayo yung tulungan.
Ay, layo makukuha na ni.
Yun lang tatandaan nyo.
Oh, video tayo. Nong, video po.
Hindi naman porke hindi kayo tutulong, kailangan malaki. Kailangan madami. Kasi yung konti na may bibigay mo, kung lahat tayo may konti, mababago ang tawag doon. Sa Layas Riders Club, salamat sa pag-imbita sa akin dito.
Ibibigay. Ano? Yung pong balik niyan.
Maraming salamat po sa Layas Riders Group, Quezon Province, at ako'y naging bahagi nito. At bago ko makalimutan, maraming salamat kay Punong Bantay at kay Bro Badje para sa bago naming uniform. Salamat!